What's up, mga ka-idol? What's up, mga ka-idol? Ayan, for today's video guys, nandito kami sa Batangas Terminal, Grand Terminal. So pupunta kami ng Turbina kasi pauwi kami ng Bicol. Kaya tara na, samahan nyo kami sa biyahe namin. Let's go! So what's up guys, dito kami sa Batangas Terminal. Punta kami ng Turbina. Punta kami ng Bicol. Ayan guys. Nakaalis na kami guys. Punta na kami ng Turbina. Ayun guys, dito na kami sa Turbina. Kami naghihintay na ng bus namin pang alas 9 ng umaga ang aming biyahe papuntang Bicol, Libmanan, Camarines Sur. Ayan, sama tayo. So yung isa, umalis na. Raymond, yung aming sasakayan, Raymond.
Hindi pa daan sa tubig. Mga retso mo na parang hindi.
Bakit ya?
Hindi. Si Remy, baka daw siya masuk malayo. Si Remy, hindi na. Ay, sigurado ka. Hindi na masusuka dito yung malayong biyahe, sigurado ka. Ba't hindi mo naman sa ano? Ay,
So yun guys, nakasakay kami sa bus. Nakasakay na kami. Punta na kami ng Bicol, Libmanan. So pa-Bicol na kami guys. So, update ko na lang kayo kung sa unang ano namin, unang tigil, stopover. So mag-update tayo. Bye-bye. Sa ngayon, bye-bye muna. Thank you.
Ay, wag mo. Dapat tanggal.
Nasa Candelaria na kami, guys. Atimonan. Ito guys, ang Atimonan.
Tatlo.
Kung kayo ay nabiyahe ng Pabicol, Santo. Oh, yung dagat na yan. Saan? Anong lugar to? Anong lugar?
Eh, di.
Sa dagat.
Meron sa malamig eh.
<laughs>
Yelo pa naman talaga.
Tigil na naman.
Hindi, bumaba yung titinda.
Flammable yan guys. Oh. Alam nyo bang ibig sabihin ng flammable? Flammable is dangerous to your health.
Stop over kami, mga idol, dito sa Calauag. So hindi ko na na-videoan sa labas kasi nagmadali na kaming kumain. So ayan, nandito na ulit kami sa loob ng bus. Ayan, mga isang oras na lang, isang oras kalahati, nasa amin na kami. Kaya 2 oras ganun. Ayan. Let's go! Alis na ulit kami.
Yung puti.
Here we go. Calauag to, guys. Ito yung Calauag. Crossing Calauag. Kung kayo nasakay ng Raymond Bus, yan, alam nyo to, Calauag. Yan. Pure gold. Tunay pala to. Kala ko nakikita ko lang sa ano, sa Facebook. Tunay pala to, guys. Tirik.
Malaking toyo, anak. Malaking toyo.
Wala na yata. Tanggal na.
Ay, baka na ibang sa adobo.
Natanggal na.
Ano siya?
Nandun eh, sa gitna ng palayan.
Nasa ano na? Nasa adobo na.